Dumating ka na ba sa punto na paminsan, napapaisip ka kung paano kaya naiisip ng Diyos yung isasagot sa ating mga panalangin? Yun bang meron kang hinihiling tapos tila iba yung dumarating o kaya walang dumarating? Tapos kapag hindi mo hinihiling, saka naman dumarating. Minsan parang hindi natin mawari kung paano ba sasagot ang Diyos. Minsan din yung ayaw mo, eh, yun ang dumarating sa'yo. Minsan ang dami mo ng problema tapos biglang may mga magdadatingan pang ibang problema. Mahiwaga at mataas ang mga kaparaanan ng Diyos at may mga ilan akong natutunan na nakatulong din sa akin tungkol dito. Ito yung ating mga kapasyahan at yung kaugnayan nito sa season ng ating buhay. Minsan marami tayong hinihiling na hindi angkop sa panahon ng ating buhay. Sabi nga, ang tao daw kapag bata pa ay marami pang energy pero kulang naman sa wisdom. Pero kapag nagkakaedad na, medyo nagkakabaliktad na. Nagkakaroon na ng wisdom pero nawawala na yung energy at pati na din ang opportunities na gawin ang lalong mahalaga. Nangangahulugan ito na paminsan ang ating mga kahilingan ay dala ng kakulangan sa karunungan. Yun bang minsan kapag medyo nag-mature na tayo, natatawa na lang tayo kung bakit natin nahiling dati ang isang bagay. O kaya naman, eh nagpapasalamat tayo sa Diyos na hindi tinugon ang hinihiling natin noon. Kasi ngayon, mas marunong na tayo. Sa edad ng bunso namin ngayon, pag nabigyan ng pagkakataong maisama sa grocery, puro ice candy ang gusto kahit na maraming mas mainam na pagkain kumpara doon. Yan ay dahil bata pa. Madalas ay kulang pa sa tamang kapasyahan sa kung ano ang mainam at ano ang pinakamaganda para sa kanya. Isa pa sa mga mahalagang natutunan ko ay ito. God is not only concerned about what you receive, He is more concerned about what you will become. Hindi ba't madalas eh, ang iniisip lang natin ay yung matatanggap natin? Ang Diyos pala ay nakatuon din sa karakter natin. May mga pagkakataon na hindi natin maunawaan ang mga sagot niya. Yun pala ay iba nasa isip niya sa inaasahan natin. Ang sabi ng Bible, maaaring sa tingin mo ang daang tinatahak mo ay matuwid, ngunit kamatayan pala ang dulo nito. Minsan, bago humiling, magandang ipaalala natin sa sarili na ang Diyos ay hindi bigay lang ng bigay ng hinihiling natin. Concerned siya sa epekto ng mga bagay na hinihiling natin. Hindi na natin nakikita ito madalas, pero laging tandaan na mas alam niya ang tama at pinakamabuti para sa atin. May mga pagkakataon na ang sagot ng Diyos ay ang pagbibigay ng pagpapala. May mga pagkakataon din naman na ang hindi pagbibigay ng Diyos ng ating hinihiling ay pagpapala din. Mahalagang mapaalalahanan na ang Diyos ay nagmamahal sa atin at ang kalooban niya ay pinakamainam para sa atin. Ito man ay ayon sa gusto natin o hindi. Kaya sa susunod na parang pagod ka ng umasa sa panalangin, magtiwala ka kasi alam niya ang pinakamainam at iyon ang kanyang ibibigay sa iyo. Kaya, asa ka pa.